Magandang araw, Parañaque! Ako si Carmina Manalang at narito na naman ang weekly news recap ng Parañaque Ngayon. Hatid sa inyo ang mga pinakamahalagang balita sa ating lungsod ngayong linggo. Nagkaisa ang 16 na barangay sa lungsod para sa Paraña-CLEAN, Bayanihan sa Kalinisan, isang sabayang clean-up drive tuwing Sabado laban sa pagbaha.
Simula Agosto 23, ipinatutupad ang sabayang clean-up drive tuwing Sabado mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga sa ilalim ng programang Paraña-CLEAN. Layunin nitong maiwasan ang pagbaha matapos ang pinsala ng mga nagdaang bagyo at habagat. Kasama sa gawain ang paglilinis ng kalsada at kanal, pagbubukas ng manhole at tamang pagtatapon ng basura. Inaatasan ng mga punong barangay na pangunahan ang aktibidad habang minomonitor ito ng CENRO at DILG Parañaque, katuwang ang pribadong sektor at iba pang grupo.
Samantala, mula sa paglilinis ng mga barangay, isang pribadong kumpanya naman ang nag-abot ng tulong para sa kalikasan at kabuhayan. Nagpamalas muli ng suporta sa kapaligiran at komunidad ang Solaire Resort matapos mag-donate ng kanilang mga lumang uniform para sa Recyclable Livelihood Program ng lungsod.
Sa turnover activity noong Setyembre 16, ibinigay ng Solaire Resort ang kanilang dating uniporme upang ma-recycle at gawing materyales para sa pangkabuhayang proyekto ng lungsod. Ipoproseso ang mga donasyon sa Material Recovery Facility, katuwang ang CENRO. Layunin ng inisyatiba na palakasin ang mga livelihood program habang binabawasan ang basura at pinoprotektahan ang kalikasan.
May panibagong hakbang naman ang MMDA para maibsan ang trapiko sa Metro Manila. Aprobado na ng Metro Manila Council ang pagbabawal sa street parking sa mga pangunahing kalsada, kabilang ang ilang lugar dito sa Parañaque.
Ipinasa ng MMDA ang Resolution No. 25-001 na nagbabawal sa parking sa National Primary Roads. Sa National Secondary Roads, papayagan lang ito mula alas 7 hanggang alas 10 ng umaga at mula alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Layunin ng patakaran na mapagaan ang trapiko at maiwasan ang aksidente. Kasama sa ipatutupad ang Roxas Boulevard, Taft Avenue, South Superhighway Service Roads, Dr. A. Santos Avenue at Ninoy Aquino Avenue.
Samantala, isang alitan sa kalsada ang nauwi sa pananakit nitong September 18 ng umaga. Isang traffic enforcer ang nasugatan sa gitna ng away trapiko sa Dr. A. Santos Avenue sa Barangay San Dionisio.
Pinara ng enforcer ang isang jeepney driver malapit sa Parañaque National High School dahil sa ilegal na pagsakay at pagbaba ng pasahero. Sa halip na sumunod, nagtalo ang dalawa at nauwi ito sa pananakit. Agad na rumisponde ang isang pulis mula sa PNP AVSE Group at nakuha ang dalang patalim ng tsuper. Naaresto ang suspect at nahaharap sa kasong frustrated homicide. Patuloy namang nagpapagaling sa ospital ng Parañaque 1 ang biktima.
Maghanda na muli ang mga motorista ay may panibagong dagdag presyo na naman sa mga produktong petrolyo sa darating na linggo. Ito na ang ika-6 na sunod-sunod na linggo ng pagtaas ng presyo ng gasolina at ikalima naman para sa diesel, kerosene ayon sa Department of Energy.
Inaasahang tataas muli ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Tansya ng DOE, may dagdag na humigit kumulang 70 sentimo sa kada litro ng gasolina. Nasa 35 sentimos naman ang maaaring ikarga sa diesel at 65 sentimos naman sa kerosene. Ayon sa ahensya, dala ito ng patuloy na pagtaas sa pandaigdigang merkado at mga tensyong geopolitikal.
Alam niyo ba, Parañaque, noong pinatupad ang batas noong 1972, hindi lang mga mamamayan at media ang pinatahimik, pati ang mga manunulat at alagad ng sining ay mahigpit na binantayan. Bawat pelikula, dula, kanta, nobela ay kailangan dumaan sa Board of Censors bago mailabas sa publiko.
Isa sa mga pelikulang sumabak sa ganitong sitwasyon ay ang Insiang na obra ng pambansang alagad ng sining na si Lino Brocka. Sa unang tingin, hindi naman ito hayagang kumekwestiyon sa pamahalaan. Isang kwento lamang ito tungkol sa isang babaeng lumalaki sa gitna ng kahirapan, karahasan at pagkakanulo. Ngunit sa mata ng sensor, ang ganitong imahe ng lipunan ay negatibo at pinaniniwalaang maaaring makasira sa mukha ng bansa. Ayon sa mga salaysay ng producer na si Ruby Tiong Tan, halos hindi nakalusot sa censorship board ang pelikula. Muntik na rin itong hindi makarating sa Cannes Film Festival sa France. Kinailangan pa nilang magdala ng kopya ng palihim para lamang masigurong makakarating ito sa festival. Sa kabila ng lahat ng hadlang, nakapag-premiere ang Insiang sa Cannes noong 1978 at ito ang kauna-unahang pelikulang Pilipino na naipalabas sa nasabing festival.
At yan ang mahalagang balita ngayong linggo. 95 days na lang, Pasko na. I-follow kami sa aming social media page para sa iba pang mga balita. Muli, ako si Carmina Manalang at ito ang Parañaque Ngayon Weekly News Recap.